Oh, ito naman mga boss, from Catanauan, Quezon. Nakita tayo sa Facebook ata ni Bossing. So, ayan. Kasi binalik daw niya yung kanyang unit doon sa dealer. Ang sabi, normal daw na pumapalya-palya or kumakadyot-kadyot. So, yan. Maling paniniwala yan mga boss, ano? Kailangan tong i-reset.
Ito nga yung, ayun, paano yung kadyot-kadyot. Ano yan? Tapos hindi na andar.
Ah, ito to.
Yung ano. Tapos minsan, taas masyado ng RPM.
Ang lakas. Ang hirap gamitin ito.
Hirap. Lalo na bagay yung buntutan.
<laughs> Ayan, oh. Lakas.
Ano yung sunod?
Diba? And so ayan, napakinggan nyo naman mga boss, ano? Basta ganun ang andar ni Barako 3, kailangan nyo mapareset yan or ma-reset. Wag nyo nang tiisin na pumapalya-palya. Kung ang payo sa inyo nung kinuhaan nyo na dealer ay normal, hindi yun normal mga boss. Sinasabi ko na sa inyo. Napakabilis lang ng gagawin dyan. I-reset lang. Tanggal ang problema ninyo sa kadyot-kadyot. Hindi mahirap gawin. Tapos hindi pa delikado. Ayun, si Bossing nga pala galing Catanauan, Quezon. So naghintay sa atin kasi may inasikaso pa tayo sa bangko. Ngayon, napakabilis lang ng gagawin dito. Mas matagal pa yung pag-intay niya sa akin kasi may nilakad nga tayo. Siyempre, masasaraduhan na tayo sa bangko ay kaya inuna muna natin lakarin yung mga importante. Then, saka natin to ginawa. So dito, sa pagre-reset naman mga boss, napakabilis nga lang. Basta merong scan tools. Saglit lang. So ito, chinek ko na rin yung kanyang RPM. Tapos, yun nga, pinakita ko sa inyo kanina na ganun yung andar. So napakadali lang ng solusyon doon. Huwag nyo nang tiisin na pumapalya-palya. At yan, kaya nga napapunta siya rito, napagdesisyonan niyang dito na lang dalhin sa atin kaysa ibalik pa ron sa dealer na kinuha niya. Kasi ang sabi nga nung gumagawa daw ay normal lang yung ganong andar, yung paputol-putol or yung pakadyot-kadyot or yung papalya-palya. So sabi nga ni Bossing mga boss, napakahirap niyang gamitin lalo kapag ka yung tutukan or yung sunod-sunod or traffic. Mahirap talagang gamitin kasi pumapalya-palya. Akala mo kung ikaw ang gagamit ng ganito ay hindi ka gaano marunong magmotor. Gawa ng hindi mo makokontrol kasi paputol-putol nga yung andar niya.
So yun dito, ang ginamit ko ditong scan tools ay yung ating may parameters kasi titingnan ko kasi mas malakas. Doon sa pakiramdam ko mga boss, mas malakas yung kanyang kadyot-kadyot kumpara natin doon sa mga ibang nagawa natin. So tiningnan natin yung mga parameters pero halos parehas lang naman. Nagbago lang siya ng RPM nung kanyang kadyot-kadyot kasi nag-a-around 4,000 RPM siya minsan, doon siya pumapalya ng bigla. Meron kasing marami kasing klase ng kadyot ay minsan sa minor lang, minsan sa ganitong RPM mga 3,000, yung iba 2,000, depende sa kadyot-kadyot mga boss. Kaya yun, ang solusyon nga lang dyan mga boss, ipa-reset nyo, i-reset lang yan. Pagka-reset nyan, wala nang magiging problema yan. So dito, sinukat uli natin yung minor, tapos tiningnan natin yung pagkaka-adjust ng kanyang, yung adjuster ng minor niya. Okay naman mga boss, hindi na natin gagalawin yon. Basta ang gagalawin lang natin, kailangan nga nating mabago yung or ma-reset yung ECU. Pagka na-reset natin, sinasabi ko nga, napakadali lang, mas matagal pa yung pag-iintay. Kaya yun, pagkatapos nito, solve na agad yung problema ni bossing. At yun, di ba sabi ko kanina, na-check na natin lahat, mabilis lang, na-reset na natin, kanina pa, una pa lamang, okay na yon. Kaya yun, itabi na natin yung ating toolbox. So pagkatapos nito, uwi na yan. Sige daw po, matesting daw po muna pag ganun. So, minsan po yung pag na-reset na yan ay may kaunti pa rin diyan. Ano po, ilan na?
Ayun sa akin nga, hirap ng buhayin.
Ay di kailangan na rin po ano, kailangan na rin i-adjust natin. Hindi pa po na-adjust mula nun.
Amo!
Hindi na magbitaw ng kamay.
<laughs> Pwede na. Yan lang po yun.
Eh, bagay pag nagbitaw ka ng kamay ay talagang nagkakaganon.
Nagkakaganon, no? So, ayan mga boss, narinig nyo naman, pinatesting ko. Okay na, wala na raw problema, pwede na siya magbitaw ng silinyador. So, yun, ingat na lang mga boss.